Magandang araw mga kakuneho. Ngayong araw, uh, weekend, bihira tayo makapasyal sa rabbit tree, makatambay. So samantala natin yung pagkakataon, uh, bisitahin natin, ikutin natin yung setup ng ating rabbit tree. Tara po.
Audio Jungle.
Unahin natin dito yung mga lion head natin. Dito kasi yung setup ng lion head natin. Dito yung mga breeder. Dito yung back. Doon yung news ang ating mga doe. Yan. one, two, three, four, five, six, seven. Yan. Pito lang yan sila na breeder natin. Pito lang yan sila breeder natin. Tapos andito yung mga grow out natin. Yan. Grow out natin dito. Tapos yan yung ating area shaded. Medyo mainit dito. Kaya kailangan mayroong shaded area. Kaway-kaway naman dyan, Tan, no? Ayan. Barakong barako yan. Yan mga partner natin sa ating rabbit tree. Simulan natin dito sa number one na lion head. Ito half lion head na kulay blue. Yeah. Ito yung mga breeder natin. Back breeder. Hinabol ko lang dati kasi ang kulay niya. Kaya meron ako nito. Sumunod sa kanya yung ating lionhead panda pure. Siya yung tatay dito. Yung mga F one natin. Simula sa half hanggang F one. Siya yung tatay. Tapos yung pangatlo, <clears throat> tatlo lang kasi sila ditong breeder back natin. Itong orange. Medyo mas maliit-liit siya.
Yan. Sila, sila lang yung ating mga breeder buck lionhead. Ito yung mga dito, scheduled for out na ito. Kaya lang may kasamang cage na order kaya di pa natin na i-out. Ito kasama niya. Mabili na rin with cage. Andito yung mga breeder doe. Andito yung mga breeder doe natin. Puro lionhead to sila. Simula dito hanggang doon. Ito half lionhead ito. Ang, tat ang nanay niya New Zealand white red eye. Tapos yung tatay niya yun. Yan. Ngayon may mga anak na siya na provide. Kaya may mga F one na tayong lionhead. Tapos ito pure pure lionhead galing kay Ian Montilla. Yan. three months na siya. Tapos ito meron tayo ditong half lionhead din siya pero maganda ang balahibo. Galing to kila Jesse Dolobino. Yan. Breeder doe. Itong isa, ito ay anak na ito. Anak na ito dito galing siya. four months na. Half lionhead. Pero hindi masyadong masibo yung kanyang balahibo. Ito ay half lionhead din, galing kay J C Dolovino. Medyo manipis lang yung balahibo niya pero half lionhead siya. May mga anak siya doon. May mga anak yan dito.
Ito na yung mga anak niya. Yan. F one na ito siya. Yan. Kapatid niya tong isa. Yan. Ang tatay nun. Ito din. F one na ito sila. Maswerte, puro daw sila. Kaya hindi natin sila pwedeng ibenta ngayon. Gagawin natin silang breeder. Ito, kapatid din nila ito. Pati itong isa. Yan. Puro sila magkakapatid. Ito, grow out cage na natin to. Grow out cage na natin. Ito, mga half lion head ito. Ito, half lion head. Kapatid niya yung isa na yun. And the rest dito ay puro New Zealand na. Yung mga F one na yun. Yan. Siya yung nanay. Meron pa tayo ditong, ito New Zealand to. Pero dahil maganda yung broken pattern niya, gusto na namin i-infuse sa lion head. I-upgrade namin siya. Tapos ito, isa ding half lion head. Galing din kay Jesse Dolobino. Yan. Nagpapahinga sila ngayon. Yan po, yan po yung mga breeder namin sa lion head. Then the rest po, puro New Zealand na to sila. Ito, New Zealand po yan. Ito, New Zealand din. Ito, ready for out with cage to. Kaya nandito pa, di pa namin magawan. Naghihintay na yung mga kliyente. Ito, another grow out cage natin. Pero dito, puro New Zealand sila. Mapansin nyo po, local New Zealand. Pero yung mga gray color, tawag na dyan, chinchilla. Yan. two, four, six, eight. two, four, six, eight. Walo. Walong, walong gray. Yan po ang tropa ng mga lion head. Hindi pa tayo sa New Zealand. Sa New Zealand, meron lang kaming apat na lalaki. Ito. Ang apat na lalaki namin. Yan. Number one. Isang Rio lalaki. More or less eight to nine months na siya. Ito, another Rio din. Number two natin. Yan. Gustong magpasikat. Yan, Rio.
Tapos meron tayo dito, pangatlo natin, black, black eyed, pero white din siya. For meat purposes kasi sila. Ayan. Apat lang ang New Zealand buck natin to, mga buck, mga lalaki. Ito, isa din. Ito yung pinakamatanda natin na buck, lalaki. Ayan sila ang mga breeder. Simulan natin dito sa number one. Number one, yan. Rio din siya. Pa- para siyang California. Pero New Zealand lang din yan. Mga dito lang din yan sila nanggaling. Mga malalaking size yan. Dito lang sila, mga puno. Sa ilalim ng puno, ganyan lang setup nila. Ilalim ng puno, shaded area, kulungan. Yan, ganyan lang. Yan. Dito sa Palawan may napaproduce na rin kami ng mga ganitong klaseng malalaking lahi. Yeah. Ilalabas ko sila para magkaroon tayo ng actual size. Yan. Ganito po sila kalaki. Ganito po kalaki. Malaki po. Yeah. Mga three to four kilos hanggang five kilos yan sila. Yan. Ah! <clears throat> Bigat. Yan. Ito ang ating number three. four months pa lang to. four months. Baby pa. Virgin na virgin. Di pa napaasawahan. Rio. Kasama siya sa team ng New Zealand natin. Meat type. Yeah. Itong number four, buntis kasi ito. Kaya medyo matapang. Yeah. Ay. Bigat. Yan. In fairness, hindi siya masungit ngayon. Yeah.
Then meron tayo ditong ibang kulay naman. Kulay orange, yan siya. Nag-recover pa to kasi kakapawalay lang ng mga anak niya. Ah, mm. Medyo mabuto-buto pa, nangayayat. Yeah. Mga December one, papaasawa natin sila uli. Ito ang may baby. May kalaki. Yan, para siyang mga California. Pero ang anak niya, tingnan nyo po, one, two, three, four, five. May isa nakalusot. Andito galing. Ba't nandyan ka? two, four, anim anak niya. Laki. Grabe. Lalaki ng mga rabbit natin dito. Yan. Ito yung tropang New Zealand. Meat type sila. Dito. Balik tayo dito sa kabila. Ito yung number seven natin. Yan. Rio din siya. Yan. Tapos number eight natin. Ito. Ang anak niya one, two, three, four, five, six. Anim din. Bali apat na puti. Dalawang orange. Yan yung mga anak niya. Tapos meron tayong number nine. Yun lang. Kalungkot lang. Tatlo lang yung anak niya. Pero buhay naman lahat. Tulog. Rio din ng, ng ating number nine. Tapos number ten natin. Yan. Sable yan siya. Kunti lang mag-anak. Pero tinatsagaan natin gawa ng malaki. Baka magawan pa natin ng paraan sa breeding process natin na maparami natin yung anak niya. Laki. Grabe. Laki. Kunti mag-anak pero lalaking lahi. Number eleven natin. Ito yung chinchilla.
May dalawang anak lang. Bali lima ang anak nito. Hindi nakasurvive yung tatlo. Dalawa lang. Pero mabait naman to. May edad na lang nga lang. Na naiwan chin sila natin. Lalaki ng mga anak niyo. Wala pa one month. Grabe. Number twelve natin. Ito, black. Natutulog. Sa tropang New Zealand, black ang mata. Mahaba ang karakteristik ng New Zealand eh. Number twelve, thirty natin, wala dyan. Kasi nirepair tong kulungan. Nandun yung kulay itim. Number fourteen ito. Number fourteen. Yan po. Black ang mata, New Zealand. Medyo mabuto, nagkapadidi siya. Ang anak niya ay one, two, three, four, five. Bali, may limang anak. Ayun, may isa pa. Ba't nandyan ka? Uy, anim. Anim ang anak. Bait-bait. Number fourteen. Ito yung huli nating New Zealand dito. Hanapin natin yung thirteen. Number thirteen natin, nilipat kasi natin dito. Yan, yung blue. Black siya pero yung nanay niya blue dati. Kaya may blue-blue na lumalabas sa kanya. Yan. Namatay na yung nanay niya dito dati na stroke. Siya ang nabuhay kaya naiwan. Mga anak niya blue. Yun po yung number thirteen natin. Maliban sa ating setup ng rabbit tree, meron din tayong mga halaman. Ito mga oregano. Para pag may sipon. Yan. Binabahing-bahing. Ito yung mga ating uh, napier. Ayan, dito lang sila available. Ito pa yung ibang oregano. Tapos punta natin yung ibang ano natin, napier sa likod.
Hi, Dai! Ayan, nandito yung ating ibang napier. Para hindi tayo nagapunta kung saan saan. Nagtanim na tayo. Ayan, nandito sila. Ito yung mga tanim nating napier. Meron pa yan dito eh. Pero nababawas-bawasan na, kaya konti na lang yan sila. Laging ginagapasan. Ayan. Kasi yung mga tanim nating napier. Ito. Mga ilang metro din. Makabawas-bawas sa pellets. Yan. Yan yung napier natin. So guys, dyan na po nagtatapos yung ating tour sa ating rabbit tree. Hanggang sa muli. Salamat po.
Audio Jungle.